di Hindi makita. Baby spreading. Ay. Ay. Ayan. Sorry. <laughs> Ilan yan? Anim? Ah, Gratis kasi sila sa Ayun o, yung isa biyo. Ayun o, pa niya, pa niya yung ganang. malis, malis. Ang lakas po. Mm, Kaya ano na yung sugat niya na ano eh. May... Parang mga gutom Ang <laughs> <laughs> yun, yun, yung kulay nila. Hindi mo babatandan yung anong pangalan ng isa kasi yun eh. yun. Hindi, lagyan mo sa ano, sa tainga. Lagyan mo ng hikaw. Bawat hikaw may pangalan. ah <laughs> oh, di ba? Oh, yan ganda. Oh. <laughs> Diyan talaga kaya ang iri yan. Eh. ah anim, ah, ah, naman, no? <laughs> Oh, sariwa po yung tay. Oh, ayan oh. Hello.